Hello, mga kasyurikat! O sa mga katkat! Hello, hello! Kumusta na kayong tanan diha, mga kasyurikat? Bug-at kay akong dala, mga kasyurikat. Uy, kay nagkuha ko sa akong package ba? Sa kuan, gikan sa IKEA. Kay nag-order ko mga gamit ko sa apartment, mga kasyurikat, mga kaldero or mga kutsara. Kay lisod biya jud ning kanang wa tay gamit, no, yang bago lang ta mobalhin og kanang apartment diri sa Sweden ba. Nya wa jud ko mga gamit, mga kasyurikat. So kinahanglan ko mamalit og mga gamit. So mao ning akong order, mga kasyurikat, gikan sa IKEA. Dili sponsor sa IKEA ha, charis. Sponsor jud, no. So i-unbox nato ni siya, mga kasyurikat, ha. So ato i-unbox ni siya, mga kasyurikat. Open sesame. Wala, uy, di man mo abli eh. Ay, Ginoo ko. Pagkabay sa dako no. Ay, dara ra di ay. Gi-cover mo siya. Do. Lahi siya kay packaging ang kuan ng IKEA, mga kasyurikat, kay ila jung gi kuan ba? Ila jud gibutangan og kanang mga itchos. Oh, nakoy teaspoon, mga kasyurikat. Saan siya? Ba't unsa ni siya? Uy, kaning kutsara man siya nga tag-as. Nya akong kaha ang gamay, mga kasyurikat. Cute kay akong kaha. Mao ra jud nga temporary lang sa jud, mga kasyurikat, no, kay wala jud kay budget, mga kasyurikat. Nahurot na jud akong budget sa kuan pagpang pamalit og mga kuan. Oh, lahi siya kilang packaging, mga kasyurikat. Nice kayo ang sa IKEA ay. Kay ilan jud giputos. Oh, akong tenedor, mga plastic og tenedor. Oh, di ba? Nice kay mga kasyurikat. So, next, tanawa na to ha. Unsa ni siya? Unsa, Ginoo ko. Ano siya? Unsa man siya? Grabe, nagpas-an jud ko ani, mga kasyurikat, pagkuha nako. Pait kay basta kay sakyanan, mga kasyurikat, kay magpas-an jud kasi imong mga gipamalit nga gamit. Oh. Kaldero, hibaw na ka. Kinahanglan nato kay kaldero para sa tulutuanan og rice. Hibaw na ka sa mga Pilipino, rice is life. Ito akong sipon, mga kasyurikat eh. Cute akong kaldero, no? Pero akong gipalit na kaldero, mga kasyurikat, kay mga kuan jud ni siya tulo. Gamay nga nay dako. Na ako'y dako-dako sad. Ano siya? Mga dako-dako ni siya nga kaldero. Oh. Oh, di ba? Hala na siya gamay nga kuan. Nasa na siya kuan sa sulod. Mao niya ang package niya. Oh, na siya sa kuan. Mura siya kanang sa tawag gani? Mura siya kanang tulo ka buok ba? Tan-awa, mga kasyurikat, oh. Tulo na na siya ka buok. Nasa sulod ang kuan. Ato daw ang ablihan. Kung unsay extra sa ani. Ay! Ablihan daw nato, mga kasyurikat. Grabe. Makahurot yung budget ang kuan kanang maglahi ka, mga kasyurikat ba. Kay kuan. Kanang mag-start jud ka sa bag-o, mga kasyurikat, kinahanglan jud ka kanang kuan gani. Kanang kuan na kuan ba, charis.
Start kas bag-o, kinahanglan jud ka mamalit og mga gamit. Mga etchos. Oh, na siya kung ano rin, napay gamay sa sulod. Diba? Siya. Laisyo. Na, laban na gyapon ta mga kasyurikat. Saon na ginusara man ta diri sa Sweden. Nya. Da, laban sa life. Kinahanglan lumaban para sa buhay. Kani siya, dako ni siya nga kaldero kay in case of kanang kay bawo na ka mga Pilipino mga kasyurikat no kay hilig na tag sabaw nya. Ang pagatas ba charis. <laughs> Kanang ganing na mga buto-buto sa baboy din imo din kanang lat-an ba. Magsinigang din ka. Lami ba na siya. Ano siya dako. Ito ko ning dako kay at least kanang na kay mga bisita niya mahilig ba may mga sabaw ako mga friends diri. So, palit din kag mga bukog sa baboy niya. Sabuan rin, oh, di ba? Ang pagatas. <laughs> Sao na lang mga kasyurikat, no? Tawa-tawa lang jud ta ani. Bahalag kuan basta kay laban ra gihapon ta, no. Bahalag wa tay trabaho. Lumalaban pa rin. Oh, kutsara mga kasyurikat. Nice kay kutsara sa kuan kanang IKEA kay baga kay sa kuan. Di pareha sa Pilipinas ba nga nipis nga. Igamit nato sa kutsara kay kanang malumping gani, yung mabawog ba kanang baga jud siya mga kasyurikat. Nice kaayo as in. Ay siya. Una ko'y teaspoon mga kasyurikat. Duha rin akong gi-order nga teaspoon. Ito man akong gi-order eh. Knife. Ah, wala na siya. Maura to siya mga kasyurikat. Mura na akong gi-order para sa akong kuan. Kaya na naman ko mga plato, na naman ko napalit sa mga plato sa kuan ba, second hand. So maura to siya mga kasyurikat. Daghan kaayo no. So, wala naman siya, na-unbox naman ako siya mga kasyurikat. So, see you sa akong next video ha. Kaya super tahan ko ninyo mga kasyurikat. Uy, kamo ba? Nya, kay mobalhin ako Sabado, mag-vlog japon ko, ibalhin nako. I hope maka-vlog ko no kay maghakot ra ba niya, bug-at ra ba kay akong mga couch. Nya akong kuan, ibaw kay gipangatagan na sa akong mga friends o kanang couch, kanang basta oy sponsor jud siya. Ibaw kang nami buotan kay dinhi nga friend. But anyways, thank you so much mga kasyurikat. Nya, amping mo diha. Love ya. Bye. Amping, amping. Advance Merry Christmas everyone. Love you. Bye.